Lah. Lah. Grabe yung kulay blue, oh. Lah. Hala. Parang lilipad lang ng talon, oh. Oh, lilipad lang ng alon ba? Mga bay, uh, magandang uh, araw po sa inyong lahat, uh, lalo na ating mga mahal na viewers. So narito tayo no sa may uh, Sibulan, Negros Oriental. Kasi may uh, ano dito mga bay, uh, bangka, no? Uh, karera ng mga bangka. So dito tayo, uh, nanood tayo ng mga karera, mga idol. So samahan niyo po ako at uh, sa bago pa sa ating mga video, uh, sa ating uh, YouTube channel, uh, paki-like and then uh, uh, comment down below mga bay. And then don't forget to subscribe, no, my YouTube channel, Saldie Bai T V. So good luck po. Yun, uh, samahan niyo po sa ating video nga, ngayong araw na ito. So may uh, twenty-two, twenty-two horsepower na naman tayong uh, arangkada, no, sa ating karera. Yung kulay uh, puti, saka yung uh, pure na blue. Sipa. So nandito tayo, no, sa Sibulan. Lah. Lah. Grabe yung kulay blue, oh. Lah. Hala. Parang lilipad lang ng talon, no. Oh, lilipad lang ng alon ba? Ayan. Wala. Sobrang layo na yung uh, kulay blue. Yun, no. Grabe, oh. Parang lilipad lang ng alon. Yun talaga yung pangkarera. Hmm. Oh, yun talaga. Yun talaga yung pangkarera mga bay, no? Oh, yun. Parang lilipad lang sa alon ba?
Na, sobrang layo na yung puti. Wala na. Isang kilometro na yung layo. Hindi talaga to ma ma-overtake. Yun, ano, sobrang layo pa. Ito yung kulay puti, oh. Ala! Grabe katig niya, oh. Tangtang pala yung katig niya. Bali pala yung katig. Oh, di na siya kaliko, oh. Di na makabalik. Baliktad na yung ano niya. So, nanalo yung kulay bilo, kulay blue. Wala, paikot-ikot na, oh. <laughs> Nabali pala yung katig sa ating puti, kaya pala ano, di na siya, di na masyado makontrol niya yung ano niya, ikot.
Balik ko di ayo. Balik ko di tubo.
Yun, nabali yung katig. So sayang, oh, nabali man yung kanya, palo.
Ah, katig balik.
So wala, bali yung katig.